Hello guys! For today's video ay gagawa ako ng smoothie para kay mother. At ang kakailanganin po ay avocado, almond nuts, fresh milk at honey. Yan po. At ito po, ganito po ilalagay ang avocado. Kailangan pong kutsarain para hindi po sobrang buo-buo ang avocado at mas mapapadali ang paggiling ng mga ito. Maganda po ang ganitong smoothie para sa mga nagda-diet, lalo na po yung tinatawag nilang keto diet. At kaya nga naisipan kong gawan si mama ng smoothie dahil nagki-keto diet siya. Lalagyan po ng fresh milk. Huwag masyadong marami. Almond nuts at saka konting honey. Ayan na po. Guys, kahit ano namang ilagay nyo, pwedeng honey, pwedeng stevia, pwedeng asukal. At eto na nga siya guys, ready na siya. Ilagay dito sa pang shake. Kapag lahat ng ingredients guys ay na-blend na or na nagsama-sama na siya, napino na lahat, pwede na po yun. Huwag masyadong matagal guys. Ako, umabot lang ako ng mga ilang segundo nga lang yun guys. Kasi ang avocado po, malambot naman yan eh. Ganyan siya. Ganyan ang texture niya kapag katapos. Pwede nyo rin siya guys lagyan ulit ng ano, fresh milk para hindi masyadong malapot. Pero para sa akin, okay na to. Ayun na siya guys. Ready na siyang tikman. At huwag nyo na nga rin po palang kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-like ang aking mga videos. At salamat po sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa akin. Thank you po. At tinikman na nga ni Mama ang aking gawa at dito na po natatapos ang aking video. Bye-bye!